What's up, guys? Ito, alam kong marami sa inyo ang nagsipag-outing at marami rin pong alam kong nabasa ang mga gadget nyo like cellphone. Ito mga guys, tips lang po. Kapag nabasa po yung mga cellphone nyo, unang-una nyong gawin po ay wag na wag po ninyong i-charge yan at wag na wag po ninyong i-on. Kung kaya pa pong patayin, patayin nyo na agad, i-power off nyo. Wag na wag po talaga ninyong i-charge kasi once nabasa po yan, dadaloy po ang kuryente niyan sa ground at magkakaroon po siya ng short circuit sa board. So hanggat maaari, wag pong itipirin. Yung iba kasi nilalagay sa bigas. Nakakatulong din yung bigas pero hindi po yun sabing talagang pangtanggal po ng moist or ng tubig. Yung bigas po, saktong pampatuyo lang yan, pero mag-iiwan pa rin yan ng corrosion o kaya kalawang na tinatawag natin. Mag-iiwan yan doon sa board. Ang pinaka maganda pong gawin dyan ay pabuksan nyo sa technician or kung marunong naman kayong magbukas, buksan nyo. Lagyan nyo po ng fluid or ng gas para po mawala po yung pinaka ano niya, tubig po niya. After nyan, mabuksan nyo po siya, gawin nyo po, ipatuyuin nyo po kahit na mga 1 day or kaya naman 2 days, patuyuin nyo po siya bago nyo po siya i-on. So yan po ang pinaka the best way para po maging okay pa rin ang cellphone natin. 50% kapag ka nalublob sa tubig ang cellphone, 50% po na may chance talagang masira na yung pinaka-screen. Pero okay lang yon, worth it pa namang papalitan ng screen, wag lang yung pinaka main board. Kasi kung yun ang main board po ang pinaka nasira na, yung pinaka files nyo rin, ang laman po lahat niyan, wala na rin. So mas maganda pa rin po na LCD lang ang papalitan natin. At least yun lang po yung gagastusin natin. Tulad po nitong nangyari ngayon, mayroon pong pumasok sa atin, tatlong unit po agad ang nabasa sa swimming. Hopefully hindi po to sa dagat kasi kung sa dagat ang lakas po kagad ng acid niyan. Biglaan ka, wala pang 24 hours, kinakalawang na po agad yan kapag dagat ang nakabasa. So ito po, linilinis-linis natin yan, ginagamitan po natin ng fluid. Kaya ang pinakapayo ko po, dalhin nyo kagad sa technician. Salamat po!